Parang init-init day. Diba? Parang kawawa yung mga plants ko. Oh, parang nasobrahan siya. Check natin lahat. OMG. Ayan po ang aking mga halaman. Oh my God, ang aking... See. My Monstera, my Monstera Deliciosa Thai Constellation. Okay pala siya sa mainit. Diba ang init pa? Parang ang init lang. Ewan ko. Parang sobrang init ngayon. Ito na po ang aking mga... Dito po ang aking mini jungle. Ang dami kong halaman dito. And ito yung aking Monstera Deliciosa na napakalaki na talaga siya. As in super. Diba ang laki? Then ito. Malaki nito. Super. Bakit kaya ayaw mag-zoom and mag-zoom, zoom in and zoom out yung phone ko ngayon? Ito po yung aking mga plants dito. Parang dapat ko na talaga silang anuhin. Maglagay ako ng tubig sa dito sa ano, sa ground para ano, sa semento para maging okay naman sila. Tingnan natin itong mga halaman ko dito. Parang sobrang init. Parang sobrang naiinitan sila ngayon. Hindi sila okay. Wait lang. Ito pala ang aking, ito maganda to. Ang naganda talaga ako dito. Ang aking Philodendron Warscewiczii Aurea Flavum. Ano nangyari dito? Parang naano siya. Wait. Parang nag-root rot o ano ba? Wait lang. Wala naman. Lumaylay lang talaga siya ng ganyan. Ako, nakakaloka talaga. Ay, meron pala siyang ano, magandang dahon, di ba? Ang ganda niya. Ito siya. Oh, di ba? Ang ganda po niya.
Parang sobrang init today. Nakakaloka. Wait. Dito, kakalinis lang kasi ng niyog namin dyan. Ng aming coconut tree. At dito, nahulog yung ibang leaves dito. So, dapat ko na itong linisin para kaaya-ayang tingnan. Diba? At ang aking Philodendron Jose Buno. Ang ganda nito. Ang ganda na ng new leaf nito. Ito siya. Diba? Super ganda. Ito. Ang laki na kaya nito. Grabe na ito. Ang laki. And then, ang aking Melanochrysum, hindi ko na alam kung anong gagawin ko dito. Nagsistay lang siya ng ganito. And then, wait. See? Pero hindi siya tumutuloy. Hindi siya naglalabas ng dahon. Parang nalulusaw siya. Same din siya sa Melanochrysum ko dito. Yan po siya. Ewan ko kung ano nangyari. Kung bakit sila nakakaganyan. Ito yung Fiddle Lime. Ang ganda nito. At yung nasunog kong elephant ear na variegated. Nasunog po siya kasi nakalagay po siya sa hindi ko namalayan na mainit pala yung nilagyan niya dati. So nasunog siya. So transfer ko siya dyan para ma-okay siya. Yan, ang aking Paraiso Verde. Ito yung new leaf. Oh my God. Ang new leaf po niya ay maganda. Ang aking Alocasia New Guinea Gold. Ito po yung gold na ni Alocasia. Pero you know what? Ang mahal nito dati. Mas mahal pa nga ito sa Albo pagbili ko. Pero ewan ko ngayon kung magkano na lang siya. Parang nag-depreciate na yung value po niya. Ito pa po siya. Ang dami na niya. Ang dami niyang anak. Grabe. At yung mga Alocasia Albo ko, as in marami na ring anak. Mahal pa naman yun pagbili ko dati. So, naglilinis-linis muna ako. And then, ang aking Billietiae. Oh my God. Ang laki na pala niya. Ang laki na ng Billietiae ko. Sobra.
Dito na part, meron pa talaga akong gagawin dito. Ito na ang aking Anthurium Wave of Love. Bakit naninilaw siya? Ano kayang nangyari sa kanya, di ba? Parang naninilaw ang isang dahon. Nag-rot kaya yan? Parang naman hindi. Yan po ang aking Melinonii na super malaki na. At meron ba akong malaki doon na ang Giganteum Blizzard, as in doon sa likod. Hindi ko na siya mapuntahan kasi ang daming plants. At ito ang aking Blizzard na marami na ring anak. Dapat ko na talagang ihiwalay ito, di ba? Ang dami na niyang anak. Maganda pa naman. You know what? Gustong gusto ko talaga ang variegation na ganito sa Blizzard kasi kapag ganito yung variegation niya, yung maraming green, tsaka ano, maliliit lang, small part lang yung white. Ito yung napakadaling mag-grow, napakadaling lumaki kaysa sa yung Blizzard na mas maraming white. Diba? Doon, i-arrange ko pa dyan. Yan na sila. Ang aking Red Congo. Okay naman siya. Dapat na siguro ako mag-spray ng mga pesticide dito very soon. Diba? Oh my God! Ang ganda ng variegation ng new leaf po niya. See? Ang dami ko ng Giganteum Blizzard. As in, nagsimula lang ito sa isa. And then, pinutol ko kasi matutumba na siya. Ngayon, ang dami na nila. Super. Pa, ang ganda ng variegation niya. Diba? Ang saya. So, today, maglilinis na ako. And yun lamang po. Please click like and subscribe para sa karagdagang, para ma-notify naman kayo sa aking mga new posts every day. Kasi magpo-post ako ng mga tungkol sa plants every day. Have a nice day po!